Patuloy ang kalbaryo ng mga residente sa bayan ng Buluan, Maguindanao del Sur matapos umabot na sa dalawang buwan ang matinding pagbaha na nakaapekto sa lahat ng pitong barangay ng bayan. Ayon kay Vice Mayor King Jazir Mangudadatu, nasa mahigit walong libong kabahayan ang naapektuhan ng baha na nagsimula pa noong Setyembre. Patuloy ding nakakaranas ng pagtaas ng tubig ang ilang lugar dahil sa backflow mula sa Alit River habang nananatiling stagnant ang tubig sa ilang bahagi ng bayan. Apektado rin ang Buluan District Hospital na inilikas ang mga pasyente sa Women's Building na pansamantalang ginawang pasilidad para sa mga pasyente. Tinatayang umabot sa sixty million pesos ang pinsala sa agrikultura, kabilang ang mga palayan at fish cages na winasak ng baha. Bagaman may seven million pesos na Quick Response Fund matapos silang magdeklara ng state of calamity, aminado ang L G U na hindi ito sapat sa lawak ng pinsala.
Pag-ikot ng ating uh, provincial government at the government, nakita na ho nila yung uh, root cause ng uh, baha, no? Dito sa may bayan ng S K P, palabas na papunta sa Liguasan Marsh, ay lumiit yung daanan ng tubig.
Nakapagbigay na ng tulong ang L G U Buluan kabilang ang dalawampu't limang kilo ng bigas sa bawat pamilya, bukod pa sa five thousand eight hundred food packs na ipinadala ni Congressman Ismael Toto Mangudadatu. Ayon sa opisyal, tuloy-tuloy ang pamimigay ng ayuda hanggat umiiral ang state of calamity sa kanilang lugar.
Nasa stagnant uh, level pa rin yung tubig natin, no? Hindi pa rin humuhupa. Ito yung ano natin, ang problem natin is hindi lang ho problema ng Buluan. Bumabaha na rin ho sa mga karatig bayan na malapit sa Buluan katulad ng Pandag, S K P at uh, Paglat. Lang makipag-cooperate tayo sa ating uh, uh, L G U, Local Government Unit, no, sa ating M D R R M O. Pag kailangan uh, lumikas, no, wag uh, wag maunang mag ano, mag-post.
Ang tinig ni Buluan Vice Mayor King Jazir Mangudadatu. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.